Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,360 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Ang pag-usapan po natin today ay with regards po dyan sa budget. Sandali po ha. Okay, so pag-usapan po natin today ay yung kay Senator Lacson, no? Pinamagatan po natin ang ating programa na Lacson, kumundi na sa Senado, bakit walang nagtatanong sa 2025 budget? Alam niyo po ba kasi may problema po dyan sa budget na yan, eh, no? Nasita na rin po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte yung mga blank dyan sa bicameral committee. Pero sana naman, bago po na ano yan, no, naipasa, na ano, eh, parang lumalabas po yata na naipadala po ito sa Malacanang, no? Naipadala po ito sa Malacanang na pirmado ng mga senador at ng mga kongresista, at doon sa Malacanang, nag-fill in the blanks na sila. Nako po, nako talaga. Kaya po galit na galit yata si dating Senador Lacson na talagang iboboto at ini-endorso po natin ito, ha. Nobody dared or cared to scrutinize 2025 budget documents. Nako, eh kung nandyan si dating Senador Panfilo Lacson, ay tsak na tsak na talagang bubusisiin niya yan. Ha? Sabi nga ni former Senator Panfilo Lacson, eh talagang has taken a swipe, no, dito sa ating mga senador, no? Eh kung pumirma sila doon, may problema. Yung mga hindi naman pumirma, pero sana ay isiniwalat nila ang mga allegations na ito, no? Talagang nakakashock to, no? Talagang dapat ini-scrutinize ang 2025 national budget ay talagang bakit may blank check controversy. Dapat hindi ganon. According to Lacson, the senators, no, appeared not to dare or care enough to further dig into the budget documents. So dapat, pag ikaw ay isang senador ng bayan, dapat matapang ka, no? Dapat talagang binubusisi mo ang mga dokumento regarding sa budget, no? So yung BICAM report on the 2025 budget that reportedly contained blank, no, appropriations and was signed by the Bicameral Conference Committee members looks like a repeat of the 2019 General Appropriations Act when former President Rodrigo Roa Duterte vetoed 95.3 billion upon the then Sotto-led Senate strong representation after we discovered anomalous entries in the printed enrolled bill that were not affected in our ratified BICAM report. O, di ba? O, naging bida patuloy si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sana binito na lang ni Pangulong Bongbong Marcos ito mato. O kaya ibinalik ito mga senador dapat bago nakawala dyan sa bicameral committee, ay talaga in-scrutinize nila, no? Eh, ano pang ginagawa nila Bato de la Rosa dyan, Bong Go, eh, hindi sapat na hindi ka lang pumirma. Dapat isiniwalat mo to at sinabing, hey, teka, hindi muna natin ito, i-delay muna natin to hanggang January, hanggang February, para ano naman, di ba? Pero but the difference now is it seems nobody among the present senators dared or cared to scrutinize the budget documents. Hence, this controversy now brewing. Ay, nako. Talagang kakaiba din itong mga ngayong senador na ito, no? Sana maibalik natin si dating Senador Panfilo Lacson dyan sa Senado. The former senator demanded answers over allegations about the blank entries in the Bicameral Conference Committee report on the 2025 budget. The BICAM report, a reconciled version for the bills submitted by the Senate and the House of Representatives, is the basis of the budget bill sent to the President for his approval. So, ibig sabihin, pagdating dun sa Malacanang, may nag-fill in the blanks na yan, no? Ito, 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 ito. So, yung nakita ni Pangulong Marcos, Bongbong Marcos, ay wala namang talagang blanco doon dahil na-fill in the blanks na. Ibig sabihin, no, doon sa Malacanang, baka doon nag-ano, no? And pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ito, no? Sige. Ito, si former President Rodrigo Roa Duterte earlier flagged the 2025 budget as invalid and unenforceable after learning about the alleged blank entries in the BICAM report. The missing numbers were first uncovered by the Davao Representative Isidro Ungab, former House Appropriations Committee chairperson. Okay. Eh sabi pa ni Pangulong Bongbong Marcos, no, talagang dinideny niya yung blank check allegations in the 2025 budget. And then sinabi pa niya, no, sinungaling ka, Duterte. Yan, sabi niya, di ba? Allegedly. Senate President Francis Escudero, isa pa ito, earlier rejected the alleged irregularities in the 2025 national budget, insisting the bicameral report he signed had no blank items. Alam nyo, ito si Francis Escudero, baka ito mapalitan, no? Ay, talagang pag ito nanalo si Tito Sotto, baka ito ay baka biglang magiging Senate President at mawala ito si Francis Escudero. Siyempre, ha? Gaganti ngayon si Zubiri, papatalsikin si Escudero, no? To determine who's behind the so-called blanks Lacson called for a side-by-side comparison of the enrolled budget bill, the final version sent to Malacanang for approval, and the ratified bicameral report. The Filipino taxpayers deserve an explanation. Siyempre, ang laki-laki ng mga taxes natin, di ba? Sa pag bumili tayo, pag everything, no? Pag kumita tayo, may kaltas na agad, pag sweldo natin, lahat na, lahat, may tax, putek na yan. Tapos kayo, kukura-kurakot lang kayo, mga hinayupak kayo. An examination of the enrolled bill printed by the House of Representatives and comparing it with the ratified BICAM report will expose those responsible. If the enrolled budget bill doesn't match with the ratified BICAM report, Lacson said the House of Representatives, being in charge of the printing, has some serious explaining to do. But if those blanks made it all the way to the enrolled budget bill, Lacson said the burden shifts to the executive branch, particularly the DBM. Nako po, talagang yari tayo dyan. Ay, buti na lang meron tayong Ping Lacson, no? Ping, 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 ping. Yan. Sana manalo ka, mabuhay ka, no? Sayang, hindi ka naging presidente. Pero anyhow, tapos na yan. Pagbalik mo dyan sa Senado, dalawang termino ka na naman. Okay? Dalawang presidente na naman ang iyong mapagsisilbihan at mapapakinabangan kanila dahil sa galing mo sa pagbusisi ng budget. Itong mga congressman na ito ay wala talaga, no? Lalong-lalo na ito it is being led by Speaker Martin Romualdez. Kaya po mga kaibigan ko, no, lahat po naman tumatakbo na miyembro ng Quadcom ay patalunin po natin sila. Huwag po sana silang manalo para naman hindi po maulit ang mga kalokohan nila, no, diyan sa Kongreso. O sana po, no, maano po natin Eric Martinez, Ping Lacson, Querubin, okay, Bato de la Rosa, ibalik natin, Bong Go, Imee Marcos, sino pa ba? Anim lang 'yun, ah. Okay. Sino pa nga pala? <laughs> Oh, marami pa. O, sige, iyan niya. Rodriguez, yan. Rodriguez. Singson, wala na eh, no? Hindi na natin, ano. Tignan po natin, ha? O, sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay.